Guys, uulan na po. Yung aming tanim na palaya. Video ko po ngayon yung aming mga bulaklak. Ibaba mo muna yan. Oh, dati po ito hindi nagbubunga. Ngayon ay nagbubunga, marami ng bunga. Kaiit siya ng sapal. Sus. Maria. Yan. Ito ay Mariana. Kasi kami may sili dito. Ito yung akin po na itatanim uli. Pakikita ko po sa inyo, tatanim ko ng mga gulay. Sili namin, oh. Dito lang kami napitas. Tapos, bulaklak. Tapos ay ito yung regalo ni, ni Ate Jean kay Lula. Ay inilagay ko na dito. Nilipat ko na dito. Yan yung aming mga dapong tigre. Yan po, oh. Yan po, ah. Yan. Maganda po siya mga kabulaklak. Yan po, oh. Yeah. Pare-parehas. Ito rin po, oh. Tapos yung aming anthurium ay namumulaklak na. Maganda po ang bulaklak niya. Ito, oh. Bago pala ang ulit siya, oh. Ayan, oh. Tapos po, yan. Mga minsan ito aayusin ko. Gugupit. Ay, hindi pala. Ito yung gabing may batik na puti. Ito po yung aming oh, anthurium. Yan, oh. Tapos, ito po yung magandang anthurium. Mm, ganda. Kasi itong bougainvillea po, ito ay ang kulay nito ay dilaw. Ililipat ko na doon siya sa harap. Ayan. Tsaka puputulan ko na. Masyado nang nataas yung ito yun, oh. Yan, oh. Tapos mga minsan po maglilipat na ako nito. Pag marami na siya, oh. Marami na siyang anak. Lilipat ko na yung iba. Ayan, oh. Ganda. Siya po, oh. Ayan, oh. Wow, ganda. Ako po ay magpuputol nito. Puputulin ko bukas ng umaga. Ayan. Siyan po, oh. Yan. Ito mga kabulaklak, ito ay mga Pink ang bulaklak naman nito. Ayan po. Ganda. Bukod sa mga punong namumunga ay kami may mga halamang namumulaklak din. Ayan. Yan oh. Wow, ganda. Yan oh. Kailangan ko lang siyang ayusin. Meron din nga po ako ditong tanim ng mga daisy ay nawala na. Yan yung aming mga bougainvillea. Yan oh. Mahangin. Oh. Yan pa oh. Yeah. Yan pa po oh. Mga bougainvillea namin. Ayan, namumulaklak na sila oh. Ayan oh. Ito na may araw-araw kong dinidilig tuwing umaga. At sobrang init, kaawa naman. Naglilipatan na. Tapos meron pa kami. Yan pa oh. Ayan. Tanananan. Oh. Ganda. Tapos yan pa po. Mm. Yan pa. Ayan pa. Ah. Yan salay. Uy. Ito yung kuwan oh. Patula. May bunga na. Ito. Patula. Tapos pa ito yung amin. Laurel. May patula pala. Uy, nahangin. Uy, uy. Nahangin po. Yan. Bukas ay maluto ang patula. Oh. Ang aking tanim na guyabano. Yan. Mahangin talaga, oh.
Ang aming avocado. Maraming bunga. Hey. Bumunga ng pangalawang beses. Wow, bababa lang ang avocado naming tanim. Ba, ito pa, may avocado pa. May bunga pa rin yung kalamansi. Uy, malaki na yung kamyas. Uy! Papakita ko po sa inyo ang aming cherry. May bunga! Oh, nangunguha tayo ng cherry. Cherry, cherry. Yeah! Oh. Ito po ay masarap ang cherry. Yay! Uy, daming bunga. Nakakatuwa. Daming bunga. Pakita ko po sa inyo, ito ay daming bunga ng cherry. Daming bunga. Wow. Daming bunga. Yan, mangunguha po tayo ng bunga ng cherry. Ay, nalaglag pa. Ay! Ngayon lang uli ako nakapasyal dito. Ay, ang daming bunga. Daming bunga. Ito'y kinakain ng ibon. Ayan oh. Meron pa kami doon tanim na suha. Ayan. Tutuwa naman po kayo dito sa aming cherry. Ito'y masipag po. Lalo pag ito'y mm. Wow! Wow! Dami! Oh. Oh. Wow! Daming bunga. Mm. Yan, nakakagahol pangunguha.
Dami! Oh, may ito pa ah. Madami pa. Ah, ha, ha. Madaming bunga. Ang cherry. May bayabas. Tapos ay, dami po ditong puno. May kalamansi. Kaso nga lang mahangin. Hmm. Kukuhain at sasaidin natin yung bunga ng cherry, apple cherry. Cherry apple. At kinakain ito ng ibon. Dami. Uy, mahangin. Mm. Madami nga laglag. Yan po. Ay! Mm-mm. Mm. Mm-mm. May saging pa. Wala yung alugbati ko. Yan. Ang daming bunga. Bunso! Matutuwa ka. Super dami-dami. Bunga ng cherry.